Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Bahay ng Marami't Masasayang Tinig. Kwento ni Virgilio S. Almario, guhit ni Kora Dandan-Albano. Makinig na mabuti. Hindi sinasadya nina Palacia at Hadjulani ang pagdaan doon. Nasa palengke sila at ang iba pang Badjao. Nag-aalok ng serbisyo si Hadjulani bilang kargador. Si Palacia naman, kasama ang iba pang bata, ay namamalimos. Ngunit biglang may sumigaw, "Magnanakaw! Magnanakaw!" May silbato ng mga pulis at tumakbo rin sila dahil sa takot mapagbintangan. Kung saan-saan sila sumuot ni Hadjulani, tumigil lamang sila nang wala nang marinig na silbato ng pulis. Noon narinig ni Palacia ang marami't masasayang tinig, mga tinig na katulad niya mga bata, nanggagaling sa loob ng isang mahabang bahay sa gitna ng isang maliit na lote. Good morning! Good morning, Mrs. Tabora! Isa, dalawa, tatlo. Ba, ba, e, babae. A, E, I, O, U. Pen, pen di Sara, pen di cuchillo di almacen. A, B, C, D, E, F. Huminto si Palacia para makinig pa. Ngunit hinatak siya ni Hadjulani. "Uwi na tayo," sabi ni Hadjulani. "Baka kung ano pang malas ang dumating sa atin." Pagdating sa kanilang barong-barong, naroon na rin si Tampi, pinsan ni Palacia, at ulilang lubos. Lumaki itong sila ni Hadjulani ang kasamang pamilya. "Natatakot na akong mamalimos," sabi ni Tampi. "Hinuhuli raw ang mga pulubing Badjao at pinauuwi sa Basilan." "Pero paano tayo mabubuhay?" tanong ni Palacia. Hindi kumibo si Hadjulani. Maya-maya, tila nagpasya ito. "Hindi na kayo mamamalimos," pahayag ni Hadjulani. "Dito na lang kayo. Kung wala kayong ibang makitang trabaho, ako na lang ang babalik sa palengke. Mabubuhay tayo kahit paano."
Huy! Ha ha ha! Bahay, bahay. Bata, bata. Psst! Ho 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 ho! Hi hi hi! Tong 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 pakitong kitong. Kinabukasan, pagkaalis ni Hadjulani, ikinuwento ni Palacia kay Tampi ang narinig niyang marami't masasayang tinig. Pilit niyang niyaya si Tampi pabalik sa bahay na iyon. Inabutan nilang naglalaro ang mga bata sa labas ng bahay. May naghahabulan, may nagluluksong tinik, may nagpapaligsahan sa paghagis at pagsalo ng bola. Nagsisigawan sila, nagtatawanan. Umaalingawngaw ang ingay nila sa paligid ng bahay. Napatda sa panonood sina Palacia at Tampi. Matagal. Sinusundan lamang ng kanilang mga mata ang liksi, likot, lukso at takbo ng mga bata sa paligid ng bahay. Blug! Nabuwal si Tampi nang tamaan ng bola sa ulo. Noon lamang biglang nagbalik sa pananaginip si Palacia. Nagtatawanan ang pangkat ng mga batang naglalaro ng bola. Dali-daling dinaluhan ni Palacia si Tampi. Tampi! Tampi! Lumakas ang tawanan ng mga batang naglalaro ng bola. Kusa namang tumayo si Tampi na parang walang nangyari. Malakas pa rin ang tawanan ng pangkat ng mga batang naglalaro ng bola. Nasaktan ka ba? Paglingon ni Palacia, nakita niya ang isang kagalang-galang na babae. Nakangiti ito, ngunit halatang nag-aalala. Inalalayan nito si Tampi at saka naghagis ng matalim na tingin sa mga batang nagtatawanan. Tumigil ang tawanan. Ako si Mrs. Tabora, pakilala ng babae. Halika kayo sa loob, baka may sugat siya. Wala sa loob na sumunod si Palacia kina Tampi at Mrs. Tabora. Ni hindi pinansin ni Mrs. Tabora ang marusing nilang damit. Pagpasok nila sa bahay, lalong nagulat si Palacia sa nakita mga laruan at libro. May nakalatag na mga banig, may sari-saring larawan sa dingding. Hindi nagtagal, kabilang na sila ni Tampi sa mga batang nakaupo sa mga banig. May itinurong kanta sa kanila si Mrs. Tabora. Itinoda ni Palacia ang pagkanta. Gusto niyang makarating kay Hadjulani ang kaniyang tinig. May itinurong sayaw si Mrs. Tabora at nagsayaw si Palacia ng humahalakhak. Gusto niyang makarating kay Hadjulani ang kaniyang halakhak.
Kumakain sila ng puto't suman nang dumating si Hadjulani. Halata ang pag-aalala sa mukha. Kinausap siya ni Mrs. Tabora. Paglabas nila ng bahay na iyon, sinabi ni Mrs. Tabora, "Umaasa kaming babalik kayo dito, Palacia, Tampi." Hinatak sila ni Hadjulani, ngunit inusal ni Palacia. "Babalik po kami, Mrs. Tabora. Babalik po kami."